Nag-a-update pa ba o hindi na? Hashtag L D R. Ilang taon na ba kayong magkalayo? Ilang taon ka na ring nasanay na hindi na kayo araw-araw na magkasama? Nag-a-update pa ba o hindi na? Sa isang long-distance relationship, gagawa at gagawa talaga kayo ng paraan para magka-communicate lang. Patagal ng patagal ang inyong relasyon, mas sinusubok kayo ng panahon. Hindi maiiwasan yung magiging pagsubok talaga sa inyo ang oras. Dahil yung iba, sa kanila ay umaga na. Sa partner naman nila ay gabi pa. Kaya mahirap humanap ng saktong panahon para lang mag-match yung availability nyo. Yung mas nakakalungkot lang kapag L D R, eh yung bigla na lang siyang hindi na nag-a-update sa'yo. Nakakalungkot dahil magkalayo na nga kayo. Hindi mo pa alam kung ano yung mga ginagawa niya, kung sino na yung kasama niya. At minsan, nag-overthink ka pa kung ikaw pa rin ba yung nasa isip niya sa mga oras na ito. Grabe yung pagsubok ng mga taong nasa long distance relationship. Dahil kailangan mo siyang intindihin all the time. Yung tipong ayaw mong magtampo dahil baka hindi natatawag o magte-text sa'yo. Yung nakakalungkot lang dahil parang ikaw na lang parati yung umiintindi sa kanya. Yung hindi niya rin nakikita yung effort para lang i-contact siya kapag vacant ka na. Kaya in every relationship, consistency is very important. It is given naman na kapag L D R kayo, andyan talaga parati yung communication. Kukumustahin niyo ang isa't isa kung kumusta na yung araw niya, ano na yung mga ginagawa niya, kung okay pa ba siya, kumain na ba siya. Mga simpleng tanong na malaki na ang impact nito sa taong mahal mo.
Yung L D R ay hindi talaga para sa lahat. May mga L D R na nagwawakas, meron din namang naglalast. Maunang palanggaa, samtang kamo pa. Dahil hindi natin hawak ang bukas, hindi natin hawak ang panahon. Kaya kahit ano man ang mangyari, at least wala kang pagsisisihan dahil minahal mo siya ng totoo. Alam naman natin na mahirap ang paghihintay. Ngunit sabi nga nila, I will spend as much time alone as I have to if that means getting to spend the rest of my life with you. Distance is a test of love. Ika nga nila, always together, never apart. Maybe in distance, but never in heart. This is Sugar Dolly, ang inyong hugot babe. Right here sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan. This is one oh three point one Wild F M on the program Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.